At sa puntong ito, mga kababayan, talakayin naman natin ang mga kasalukuyang programa at aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President on the Go. Una po sa ating paksa, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nakiisa sa ika-10 anibersaryo ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Nangako po ang ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ikakasa ang strong political will para sa tagumpay ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, habang nanawagan naman ang Pangulo para sa whole of society approach at partnership sa pagitan ng gobyerno at ng lokal na residente para makapaghatid ng progreso sa nasabing rehiyon. Nirenew rin po ng ating Pangulong Marcos ang kanyang commitment para gawing normal ang Bangsamoro communities, lalo na sa mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front, MILF, at Moro National Liberation Front o MNLF. Sinabi ang fast approaching ng amnesty application ng National Amnesty Commission. Binigyan din po ng ating Pangulo na ang kapayapaan ay hindi makakamit sa isang upuan lamang, hindi overnight. Binigyan diin ng Pangulo ang pagdalo sa Intergovernmental Relations Body noong nakaraang Pebrero. Nagpulong ang body para sa ika-6 na pagkakataon sa ilalim ng kanyang administrasyon. Dumalo po ang Pangulo sa commemoration ceremony na nagmamarka ng historical significance o importansya dahil idinaos ito sa Camp Iranun sa Barira, Maguindanao del Norte. Dati pong kampo yon ng Moro Islamic Liberation Front o MILF at lugar ni MILF founder Ustad Salamat Hasim Residence. Ang CAB ay nilagdaan sa pagitan ng gobyerno at MILF noong March 27, 2014 o 17 taon matapos ang peace negotiations na nagsimula noong 1997. Samantala, mga kababayan, para naman sa iba pang ulat sa mga naging aktibidad ng ating Pangulo. Inaugurasyon ng Malitubog Maridagao Irrigation Project Stage 2 sa Pikit, Cotabato, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Asahan po na mas marami pang agricultural projects na ibababa ng national government sa Bangsamoro Region. Binigyan din yan ng ating Pangulo sa commitment ng administrasyon kung saan walang maiiwan sa pag-unlad sa isang bagong Pilipinas. Sa inaugurasyon ng 5.13 billion pesos na Malitubog Maridagao Irrigation Project Stage 2 sa Pikit, Cotabato, sinabi ng Pangulo na asahan pa ang mas maraming serbisyong ilalaan sa mga mamamayan ng BARMM para sa ikaaangat ng antas ng pamumuhay ng mga ito. Ang tanging hiling lamang niya o ng ating Pangulo sa mga benepisyaryo ng mga programa ng pamahalaan Pangalagaan ang mga ito upang mapakinabangan pa ng susunod na henerasyon. Ang proyektong pinasinayaan kahapon ng Pangulo ay layong patubigan ang higit 9,000 ektaryang lupaing sakahan. Nasa higit 4,000 magsasaka rin ang makikinabang sa naturang proyekto, kung saan base sa projection, papalo sa higit 110 na kaban ng bigas kada ektarya ang maaani. Mga kababayan, hanggang dyan na po muna ang hatid naming impormasyon patungkol sa mga aktibidad at programa ng ating Pangulo. Sa Huwebes ay marami pa po kaming tatalakayin na hatid namin sa inyo dito lamang sa Mr. President on the Go.